Hapon na, hapon na mga bro, mga sis. Andito ako ngayon sa Trupang Mendez.
Sa taga mismo sa pambumaril. Oo, tatlong bumabaril nito ah.
Nagbabalik na naman yung antingero yung gala.
Balik eh, tulong ko sa kanya.
Kakatapos lang namin mag, ano, mag-hunting.
Hindi ko
Kaya dito tambay-tambay muna. Kwento-kwentuhan muna.
Ito, kamo, maraming, pakita mo maraming gamit, no?
Ito yung boss, si Boss G C. <laughs> Si Commander. Yan, yung Boss Bagsit namin, no? Yan yung tigasin dito sa As Asis, no?
Yung pare, meron akong isang
Asis.
Asis.
yung Mama Mary ni parang laki mo, tingnan.
Meron kami ipakilala sa inyo na maganda sa negosyo.
Hmm.
Bro, pakita mo nga yung dala-dala mo, bro.
Nabiyabas pa si Mama Mary. Tapos ang likod eh, namatay.
Ayan.
Hmm?
Pakilala namin tong kawayan na salubong. Ayan. Ito yung maraming naghahanap sa Thailand. Sa Thailand to, mahal na, mahal, no?
Ayos talaga.
Mahal ang bintahan nito sa Thailand.
Hmm.
Thailand, oh. <clears throat> Ito ay mahal na bintahan dito sa Thailand.
Pupunta tayo sa Indonesia. Pagka ako'y tumama, tumama tayo sa Indonesia.
Marami ba doon?
Pati yung mga baon-baon.
Ah, oo, yung susok.
Oh, napakakibisa niyang. Pag binaon ka siya, tatagayin ka agad.
Ito ay mabisa sa negosyo at
Walang kasabi-sabi, walang ritual.
Mm.
maganda sa kabuhayan. Pag meron ka nito,
Nakita mo ba yun? Ganitong kahaba, binabaon. Na parang
Mm.
ang pamahiin daw nila nito, kaya naghahanap sila ng ganito, mag, yung mga tao talagang salubong-salubong talaga.
tingting. Ibabaon sa loob ng katawan mo. Sa pagbaon, taga agad.
Ba bro, no?
Magugulat ka na lang, tinataga ka na.
Mm-hmm. Ang bertod nito,
Kung pag ito malupit, ano?
Ah, eh, yan eh.
ayan talaga ano.
Malupit, ano? Hindi na natin, ano? Malupit talaga nito.
Saka meron kaming malupit na gamit.
Hindi nagbabago, kahit walang medicina.
Ayan.
Ito, pakita mo gamit ito. Ang dami nito.
Malupit na gamit. Patingin ako sa aiya mo, boss.
Ha?
Aiya lang, aiya. Ah. Matibay yung gamit nito ni Boss
Buhay na eh.
Ito mo, ang dami.
Bagsik. Ito yung binaril namin sa mahal na araw.
Oo. Yan ay dalawang sako ho gamit niya. Ipapakita lang ho ngayon nasa sinturon.
<laughs> Isa lang.
Dalawang sako gamit niyan eh.
<laughs> Yung ano lang, ya iya lang.
Ay wala dito si Kwan eh. Si Vicente.
Ha?
Si Vicente napakaraming gamit.
Si, ano?
Hmm.
Vicente?
Si Bro Gregorio.
Shout out mga bro. Ah, dito kami sa mga kab kabro.
Ay, nandun, nandun, may post siya na ano, nasa duyan ah.
Tunay talaga namin ka-brotherhood.
Nasa duyan.
Si Gregorio no.
Oh, nagre-relax ngayon eh.
Yan. Ito yung may halong kalis.
May post siya nakaduyan eh.
Ito ang original na may halong kalis na ay ayan.
Wala na, wala na tayong gamit. Wala na akong gamit.
Ito yung binaril namin sa mahal na araw. Talagang
Wala na. Wala na, wala na.
apat na bala ang sinira nito. Yan.
Eh pala mga kabibe. Eh, sinubok pa natin.
Lodia Misilim yan.
Ay, na may kabibe. Kaganyan nga pala kamagandang kabibe, no? Siya pinamili ko eh.
Ah, buong pa eh.
Ayan mga bro, mga sis.
Pinakamagandang kabibe, buong buo talaga. Ay, ilang beses ko na pinarilihan, ano?
Aiya.
Lahat magigip-sigip no?
Ilang, ilang beses binaril yan eh, yung kabibi na yan.
Saka, ah, ano bang tawag nito sa dalawa nito, bro?
Pinabaril sa akin.
Ano bang tawag yan?
Ha?
Ikaw nang maano yan eh. Yung nakapaloob dyan.
Ay, hindi akong kulang yan eh. Ano ba yung ngayon eh?
Hindi, ito ba? Yung nakapaloob na santo ba? Parang yung Diyos to nagpasa ng krus, no?
Ano yan?
Hmm. May dito sa ganyan.
Diyan ang Holy Trinity.
Ito?
Oo, Diyos Ama, Diyos Ama, tsaka yung ano,
Oo. Oo, Diyos Ama, Diyos Anak.
Matagal mo na ba dyan nasa ito?
tsaka Holy Spirit, nasa taas.
Oo. Ang agila pala yung Holy Spirit.
Ayun eh. Hindi, bago lang eh.
Yung may letter E.
Mga dalawang araw pala.
Saan mo nakuha ito?
Ayan, mga bro, mga sis.
Maganda yung talagang nalagas, no?
Kaya salamat pala sa nakasuporta sa atin, sa mga solid subscriber natin doon.
Ito sa akin, nalagas to eh.
Lalo na pagka, ano, pag Biyernes Santo muna, Biyernes Santo.
Salamat at saka abang-abang na lang kayo.
Ito naman nakita mo may green pa, may damo pang kain.
Sana
Yun ang kabago-bago lang nakita kasi ng yung albularyo ng ng kalugkog.
palarin tayo. <laughs> Pagpunta natin doon kay Boss Nick. Salamat Boss Nick sa pagpapa-unlock mo sa amin.
Nag-away yung dalawang kalabaw, suwa ka.
Sa Sabado na pala.
Pasok yung pan, pagkuha niya, tinakbo niya na kagad.
Kaya ngayon, Merkulis na.
Dahil nga babalik, babalik daw yun eh.
Ayan, kagala ko dito.
Mm.
Ayan.
Tinakbo niya.
Oh, pare oh.
Ito yung kasama sa binaril namin na gamit ni Commander Bagsik.
Oo, oh, yan, si Commander Bagsik.
Ayan. Ito, ako talaga mismo ang bumaril nito. Mamatay man ako. Ayan.
Ano ba yung, ano ba yung tropa natin dati?
Talagang hindi ko tinamaan to.
Wala pa yung panda eh, si Saddam eh.
<laughs> Tropang panda.
Tropang Panda.
Ayan. Di ba, boss? Ito yung binaril natin dati, di ba? Oh.
Hindi talaga, no?
Ganyan din sa akin eh.
Yan, yung mga kabady ko.
Ito.
Ah.
Yan yung binalot mo.
Si Buddy Jeff.
Ano pa ito?
At si Commander Parago, yan. <laughs> No. Ito si Commander Bagsik. Ayan mga bro, oh. I-flex ko lang ha, konti. <laughs> Ito, ako talaga ang bumaril nito. Ayan. Ito ang original na Tres Pico.
Ay, ito. Ito, yung binaril mo. Ito malupit, ano?
Hmm, itong kahoy niya.
Pare, yung binaril
Tres.
Oo, oh, yan.
natin, ano?
Tres, oo nga, apat na mata. Grabe naman.
Ito, itong kahoy nito.
Apat, anim.
Apat.
Oh, apat nga.
Itong kahoy niya to, ipinalit ko ng Tres Pico.
Ayan mga bro.
Hmm. Ng Santisima Trinidad.
Talagang ako talaga nagpapatunay nito.
Ah, ikaw nagpalit, hindi ako.
Sa dami-dami kong tinamaan.
Ako yan, pinalit ko. Gusto niya itong kahoy na ito eh.
Pero talagang ito talaga ang kakaiba.
Ang ganda pa mo din ang pagkakagawa. Kumisan lang ako gumawa mag-isa eh.
Yan mga bro. Kakaibang medalyon.
Eh ngayon,
Oh, ikaw na yung mag... Oh, meron na, oh.
Ayan na. <laughs> Ah, ito maganda.
Ere, ere, dire. Dire, dire.
<laughs> Huwag dito sa lamisa. Kawawa naman yung gamit mo.
Hmm, alisin mo ngayon.
Ayan. Papakita na namin to si Boss Bagsik. Salamat sa pagpa-unlock, boss. Ayan. Oh. Kanyang gamit nila.
Yan, may sinubukan na natin eh. Hmm.
saka, saka yung, saka ho yung tao na yan, binaril na ho yan.
Ayan. <laughs> Ito yung mga sinusubukan namin yung mahal na araw. Kaya talaga ang pumasa.
Hmm.
Saka yung baon na
Yan, oh.
kakaiba. Grabe kadami pala niyan.
Hmm. Yan muna.
Ito yung Holy Trinity na pinakasulid. Yan. Pi, kadami.
Hmm.
At saka ito. Ito lang. Talagang matanda pa sa akin.
Saka ito yan yung mga bato.
nineteen oh two.
Hmm.
Yeah, subok na ho lahat yan.
Yan.
Ito sa akin din yan eh.
Ha?
Ano ba yun? Ano, ano yan?
Ito.
But- Suso ano?
Oo. Ang ganda nito, libon.
Grabe kadami naman pala nito.
Hmm.
Libon talaga yan.
<laughs> Grabe yung gamit.
Oh, yan lang muna, oh.
Oo.
Oh.
Ito yung mga sinaunang gamit ni boss. Ito yung tagupaypay.
Yan ang unang bigay ko sa kanya. Tapos ito. Ganda. Oh, tapos ayun.
Apat na mata.
Yan ganyan.
Ito ang pinakamatigas na gamit.
Ganda nga yan. Ay, hindi pa ako, hindi pa ako mahilig kasi sa ganyan noon.
Trinity.
Hmm.
Eh, binigay ko na. Hindi pala ako na ako to.
Ito ay berhin na, ayan oh, umiilaw yung ano nito.
Yan, yan mo sa araw. Yan mo sa araw.
Ayan. Ayan oh, umiilaw yan. Yung kahoy na yan kakaiba.
Patalikod, patalikod mo.
Oo nga.
Iharap mo yung ano.
Ayan, umiilaw yan mga bro. Pero pag dito mo videohan, wala. Pero pag dito may arawan mo, ang ganda pagkagawa.
Ito.
Talagang sulit.
Solidong solidong ganda ng kulay.
Grabe.
Hmm.
Wala akong masabi. Lahi ng kidlat oh.
Yan ang mga kanang-unahan ko, magaganda.
Ayan, ito yung mga Tres Pico na original.
Yun yung binaril natin na hindi pinutukan, galing basurahan.
Oo. Ah, ito?
Oo.
<laughs> Grabe yung Tres Pico. Di, iba yung Tres Pico na to.
Ito yung bigay sa akin ng albularyo eh.
Iba yung Tres Pico na to.
Bigay sa akin.
Parang may araw.
Kabibigay lang, eh, ginawa ko.
Ito yung binaril natin, di ba?
Kasi yung video niya na.
<laughs> Kaya nga.
Ibinalik ko sa kanya.
Grabe kadaming ano.
Bakit?
Ito yung pangpanegosyo.
Kinuha ko yung waksin. Antigong antigo baga ang waksin.
Ah. Anong pangalan nito, boss?
Antigong antigo. Tingnan mo, hindi naman ako
Sanusi.
San Jose.
nagtatali ng ganyan kanipis.
Ito yung naghahanap sila ng ano, yung infinito sa bukal, no?
Hmm.
Yeah, ito yung nakuha sa bukal. Mayroon yung
Pagkakagulo ka.
Eh, wala akong pakita ko sa'yo. Hindi na.
<laughs> at, at saka ito yung ano, tawag nito, di ko alam ito eh. Ayan si boss, oh. Mga antigo na yung gamit niya.
Kristong Hari, ah. Ah, anong tawag to?
Gusto nga rin nga.
Kristong Hari nga. Ayan.
Ito yung bago kong biling motor.
Yan.
Nakabago, may bago ka rin ah.
Meron din siyang salubong na pangnegosyo.
Benelli. one thousand C C.
Kabibi, kapati ulo, buong, buong ulo, kasama ulo.
Hindi, siguro pa yan.
Oo nga, kabibi nga pala to.
Nakisakay lang ako. one thousand C C yan.
Ito mga bro, mga sis. Kabibi na, ano to, boss?
Tignan mo. Bago ayun ang aking tricycle.
Kabibi nga. Buong buo pa yung ulo.
<laughs> Nakisakay lang ako.
Suso na naging bato.
Kasama ulo, ulo.
Ay, ganda-ganda ng tunog na yun.
Yung ulo pa, oh. Grabe ka. Tigas itong <laughs> gamit. Dito na lang ako kayo bibili, oh. Matanda pa to sa akin, oh. nineteen oh two U N.
Ito, Bato Omo, oh. Ang ganda.
Ayan, U N. Pera ng, pera pala talaga to.
Oh, Bato Omo.
Pera ng U S. Oh! <laughs> Ayan, mga bro, mga sis.
Puro kalokohan.
Bilog na bilog ang Bato Omo, oh. Nagalaw.
Ah, nineteen.
Totoo mo?
Ha?
Buhay na buhay, totoo mo.
Ah!
Ito, ito mo, Bato Omo.
Ayan, mga bro.
Tingnan mo.
Puro kalokohan to si...
Kaya, ko na. Ayan, ito pa yung alitag.
Oh, bilog na bilog ang Bato Omo.
Ah, ano tawag to?
Tagtag.
Alitagtag.
Mga pangangayop ka.
Ito yung si <laughs> Commander Bossing.
Tara.
<laughs> Ayan, yung alitagtag nila, oh.
Ayan, buhay na buhay na Bato Omo.
Yan naman na, boss. Kaya salamat sa mga tropang bagsik dito.
Ito ulo.
Boss, bagsik. <laughs> Ayan na. Ligpit na namin kasi.
Eh, drive ko, tinuloy ko vlog na.
<laughs> Wala lang, nahulog.
Lolo.
<laughs> Nalilito.
Itong babae, ito mga ito may alam din.
Ay, ano sa Benito maliit?
Thank you, boss. Thank you, boss.
Ito, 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 may Deus.
Ah, ito yung Trinity na
No, may alam din.
Sa Benito maliit.
Saan? Mga nganta itong babae.
ano.
Sabi tayo rin. Ha?
Yan. Kaya salamat nga solid supporters natin dyan.
Ulit ko. Ay, Benito maliit. Akala mo hindi ko nakita, ha?
<laughs> Ah, oo nga, no?
Ay, ano ba itong isang medalya na ito?
Mabilis na.
Ito, ito mo, hindi naman kakin ito.
Kaya boss, ito yung leader namin dito sa ano, As Is. Ito yung kanang kamay niya, oh. <laughs> Ito yung pangatlo.
Yan, yan si Brutus.
Ito yung si sinisikaran.
<laughs> Ito yung commander namin.
Wonder ka.
Ito hiningi namin kay Kwan. Kay Toto Dropper.
Ayan, ito yung pinaka-kuya namin dito.
Ano yan?
Tagaliwas.
Ayan. Si Boss Bagsik, Tropang Mendez.
Oo nga, ibig sabihin, anong ano yan?
Ito yung Tropang Mendez.
Ito yung oh, yung pabaliktad ang ikot ng baging.
Kaya shout out dyan sa mga Tropang Batangas, Tropang Mindanao,
Ah,
Pagkatapos ito, eh, ito, ibang kahoy ito eh.
saka Tropang Lipa.
Ito yung pulipot na kinuha na kinuha ko, pinasok ko.
Shout out. Ito yung pinaka-bossing namin dito.
Hindi kami kayo ang gamit si Toto Dropper.
Ah, boss, paalam na tayo, boss. Ah, meron pa. <laughs>
Galing siguro lahat dito yung kahoy. Kay Toto Dropper.
Ayan, mga tungumo. Ah, ito yung pinaka
Kapata pa rin man ano, no?
Di.
nakita niya to sa
Ni rapper eh.
Bata pa. Di na ba nagpupunta dito si Toto?
parang itlog ng ano to, butiki, no?
Hindi, hindi pa
Hmm.
Palagay mo. Ano kayang itlog to?
Ito yung sinauna eh. Yung mga ito hinahanap ko.
Itlog ng ibon yun?
Ito pala yung nakuha niya sa it ano, pugad, itlog ng ibon.
Ito
Ano yan? Inocentes? O ano?
Ayan, grabe yung gamit ito.
Oo, ano nga din yan eh.
Inocentes, oh.
Oo, ito oh.
Oo, mga scientist yan.
Ha?
Kakaiba siya eh, yung sinauna.
Oh, wala namang makakasabay kay yan eh.
Ito, mayroon siyang original dito na trabungko.
Tapos, ayun nga ang hinahanap ko yun.
Hmm.
Hmm.
Tapos dito nga, kung meron nga akong Holy Trinity, nakataas ko eh.
Original na trabungko. Saan mo nakuha yan?
Hmm.
May nakita ko kay ano eh, kukunin ko.
Ayan, oh.
Hindi.
Grabe. Saglit nga lang, no?
Ito ano eh.
Ang ganda yung linya eh.
Yan, bibilan niya yan sa araw, ah. Yan, maliit na
Ah, yan, yan, paano yan?
Ito
Ah,
trabungkong ahas.
yung maraming kasang ano, pero ito kapag.
oh, familiar na yan.
Ah?
Ayan, oh.
Lampasan yun, likod din
Oh.
Oo, oo, lampasan.
nakatalikod eh.
Kukulay, ano?
Saka ito, ito, ito hinahanap.
Green.
Hmm.
Na,
Ano yan? Yung, ito yung gamit ni Buddy, oh.
Ito ako.
ito pinapakita na.
Pitaka.
Sama mo na dyan.
Ano likod yan?
Magpapalit.
Wala, hindi ko nakita.
Hindi, likod ng ganyan ito eh.
Oo, ano pa?
Kabilaan yun, yung sinukuhan.
Pitaka, pitaka sila dito.
Yun ang mga gusto ko kasi. Saka ito, ito, sinukuhan na to.
Kaya boss, salamat boss. Ito yung kuya namin dito sa leader namin dito sa As Is.
Mm. Ay, hindi yung gamit ko ngayon, ito. Ito gamit ko eh.
Ito ang nyug na Holy Trinity.
Oh, grabe. <laughs> Ito yung gamit ni isang buddy natin dito.
Ano gamit? Gamit ko sa
Ito yung nyog ng Holy Trinity.
pangkapal kasi yan.
Yan. Yan, oh.
Yung hook, saka F A D niya, ganun.
Kaya tinawag tong Holy Trinity dahil bihira lang ang may bao nito, no? Grabe. Sa dalawa sigurong, di ba yung, tayo ba yun? Yung hindi ako makaakyat. <laughs> Gay, ang bigat na pala ng, oo nga, oo nga.
Ayun, yung ano, yung isang laman noon, yung diretso sa, <laughs> diretso sa motor ko.
Ito yung inakyat namin, boss. Ha? Di ako makaakyat sa nyog. Grabe.
<laughs>
<laughs> Yan. Yan, oh, naka-triangle yan, oh.
Madaming bigay sa akin siya, si Michael.
At saka kaya tinawag itong Holy Trinity dahil
Si Michael na tiga G M L, ano na?
kung buksan mo to sa isang bulig siguro niya,
Daming binigay sa akin. Pati yung kwan, binigay ng alapaap.
tsamba na lang kung makakuha ka ng isang bao.
Tapos, yung kwan, Corona Club.
Oo. Ah, no? Yung tayo, no? Tsamba lang nakakuha tayo isa.
Oo.
<laughs> Biak-biak pa.
Tapos subukan natin to.
Yan yung pakita mo ang gamit niya rin, isang taon yan.
Kaya, uh, di niya dala.
Hindi ko dala. Hindi ko dala. Next time.
May gamit, maraming gamit ng mga kabro natin. Kaya, shout out dyan.
Marami kasing kwan.
Mahal na araw na pala. Kaya, thank you sa mga legit supporters natin dyan.
Yung mga lihim pa mga antingero, yun ang hindi nila kilala ng ano eh.
Hmm, pare, kapakaraming dumating sa akin medalyon.
Maraming salamat sa ano. Ito yung mga kuya namin dito sa ano.
Binigay ko nga kay Angelo, eh, apat.
Karandang.
Ito yung sa Barangay As Is one.
Tapos tapos si Kuya Mark. Binigay ko na sa kanya yung Kristo Hari. Yung Daniel Mata.
Kaya yun na, paalam na ko. Salamat.
Binigay ko na.
Oo.
Binigyan ko pa ng krus. Binigyan ko pa ulit ng...
Bro, paalam na tayo. Bro Jess.
Oh.
Ito yung pinakabusing namin ito.
Oh, ako hitman lang ako ng tropa.
<laughs>
Tapos binigay ko sa iyo ang isang pinto, ano.
Alam.
Ah.